Nationwide.
Sa ibang balita na tayo, mga kabrigada, tinanggal na ng social media giant na Meta o Facebook ang ilang pages ng ilang mga naglalakihang influencers na nagpo-promote ng online gambling. Kasunod ito ng hiling ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na i-take down ang mga promotion ng illegal na isugal sa naturang platform. Sa ulat naman ng Digital Pinoys, hindi nakaligtas ang mga FB pages ng mga high-profile influencers, kabilang na kay Sachzna Laparan na may 9.7 million followers, kay Boy Tapang na mayroong 5.5 million followers, Mark Anthony Fernandez na meron pong 242,000 followers, at kay Kuya Lex TV na may 100,000 na mga followers. Ayon sa Digital Pinoys, kabuoang 20 o 20 ang bilang ng mga influencers ang bahagi ng unang batch na isinumite nila at inendorso ng CICC sa Meta. Welcome naman ang kanilang national campaigner na si Ronald Gustilo ang naturang hakbang. Anya, tingin daw kasi ng mga influencers na ito ay untouchable sila at nagbabluff lamang ang kanilang grupo at CICC. Malinaw naman daw itong mensahe na seryoso ang kanilang grupo at gobyerno at asahang masusundan pa ito.
Bagong Brigada Balita.